Dito tayo ngayon sa Barangay Kumintang Ilaya kung saan makikita natin ang isa sa mga churches sa Batangas na pinagmamalaki namin, ang Saint Mary Euphrasia Parish. At dito nga po yan sa De Joya Capital Village, Batangas City. Saint Mary Euphrasia Parish Church o Parokya ng Santa Maria Euphrasia. Noong taong nineteen ninety-one, itinalakay sa Kongreso ng Pastoral ng Parokya ng Inmaculada Concepcion, lungsod ng Batangas, ang tungkol sa paglaki ng populasyon nito. Ito ay sa dahilang nadarama ng mga mananampalataya na sila ay napapalayo sa simbahan. Dahil dito, ang parokya ng Santa Maria Euphrasia ay itinatag bilang tugon sa pangangailangang ito. Ang nagpasyang simulan ang pagtatag ng bagong parokyang ito ay si Arsobispo Mariano Gaviola na siyang namumuno noon sa Archdiocese ng Lipa. Ang pasyang ito ay sinakatuparan ni Monsignor Rafael L. Oriondo, kura paroko ng Inmaculada Concepcion. Siya rin ang pumili ng patrona ng parokya, si Santa Maria Euphrasia Pellissier. Ito ay bilang pagkilala sa santang tagapagtatag na samahang ng mga relihiyosa ng Mabuting Pastol or Religious of the Good Shepherd or R G S na mahigit na eighty-four na taong naglingkod at patuloy na naglilingkod sa pamamagitan ng kanilang paaralan sa lungsod ng Batangas.